Gustong gusto pang mabuhay ni Kris Aquino. Ang sabi nga niya, I still want to live. I know the odds are against me. Dahil ang puso, hindi pwedeng diktahan. Pero sana sa tulong ng dasal nyo, mabigyan pa ako ng konting extension. Parang hindi nagkasakit si Kris Aquino at back to normal na nga dahil sa nagpagaling sa kanya na Indian doctor. Finally, sabi nga ni Cristy Fermin ay swerte daw si Kris at nailigtas ang buhay. Ito ang full video update sa kanya ngayon lamang. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Naikwento rin ni Cristy Fermin na marami umano ang natuwa sa kanilang ibinalita na natuklasan na nga ng Indian doctor ang sakit ni Kris Aquino na ilang buwan ding naging palaisipan sa marami. Ipinakita nga rin ni Kris Aquino ang kanyang doktor ngayon na isang Indian national at nagpa-picture sa kanya para makita rin ng mga netizens. For all of you, thank you for continuing to pray for me. I failed to ask his permission if I could name him, but my new doctor is considered among the best. I waited three and a half months to have a face-to-face consultation, and I know I made the right choice because after months of uncertainty, he gave someone like me, suffering from multiple autoimmune conditions, that most the most important element needed, the renewed confidence to hope that although it will be a long process, I do have a strong chance of getting better. Hashtag faithful and hashtag grateful. Masasabing pangalawang buhay nga ito ni Kris Aquino, pero patuloy pa rin na kailangan mag-gain ng kalakasan para sa mga mahal sa buhay. Kailangan din palakasin ang kanyang katawan, kaya naman si Bimby ay palaging nasa kanyang tabi para alagaan ang kanyang mami. Dahil nga sa U S nakabase itong si Kris Aquino ngayon ay nandoon na rin ang kanyang mga anak at hindi siya iniiwan. Hindi muna sila umuwi ng Pilipinas pero gustong-gusto na nga ni Kris na umuwi. Ang dating Kris Aquino na madaldal ay medyo bumabalik na rin sa dati. Nagkakaroon na rin siya ng lakas ng loob na humarap sa mga tao dahil kahit papaano ay nakagain siya ng confidence nang matuklasan niya ang doktor na Indian national.
Hindi talaga iniiwan si Kris Aquino ng kanyang dalawang anak na si Josh at Bimby. Palaging nasa tabi niya at very sweet talaga itong si Josh kay Bimby. Laging nakakiss at syempre sinusuportahan ng kanilang mami dahil sa pinagdaraanan nito ngayon. Ang dalawang anak na lamang niya ang talagang nagpapalakas ng kanyang loob kaya naman patuloy siyang lumalaban sa buhay. Dalangin nga ni Kris Aquino ngayon twenty twenty-four na pahabain pa ang kanyang buhay at syempre, be good twenty twenty-four. Sa ngayon nga ay nagbigay na naman ng panibagong update ito si Kris Aquino tungkol sa kanyang paglaban sa buhay. Sinusubukan na rin niyang uminom ng mga herbal dahil nga ito ay nakakatulong din sa kanya bukod sa mga iba pang medisina na binibigay sa kanya ng mga doktor. Kahit na hindi masarap ang lasa ng herbal juice na ito ay talaga namang pinipilit niyang inumin kahit na hindi maganda talaga ang lasa at talagang ibinabalik ng kanyang sikmura. Wala naman siyang choice kundi labanan ito. Kahit na nadugtungan ng buhay ni Kris Aquino ay halatang halata pa rin sa kanya ang pag-iba ng kanyang itsura. Lalong-lalo na naman mag-post siya ngayon ng kanyang mga litrato na para bang napakapayat niya. Pero okay na okay naman ang pakiramdam compare noon na hindi pa niya nakikilala ang dating doktor. At sabi raw ni Doctor Malika, explain to me that my heart rate going up to one thirty to one thirty-five after taking a shower. My constant, constant dizzy spells and headaches are already a warning for me that unless I start trying to eat real food and not rely on milk alone. Kaya naman talagang tinatry ni Kris Aquino na kumain ng kumain ng mga healthy food. Just in case this is the last birthday I get to celebrate here on earth, thank you Kuya and Bim for the most precious privilege of being chosen to be your mom. Thank you to my sisters for their love and generosity. Thank you to my small but very close circle of cousins and friends who have shared my life and their lives with me. Thank you to all of you for making all my childhood dreams come true.
Pa-birthday nyo na please. I have a few loved ones and dear friends battling very difficult illness as well. Please pray for me, for them too. Year of the Pigs, lucky and healing colors for twenty twenty-four. Marami na nga din ang bumati kay Kris Aquino at nagpadala ng mga komento kagaya na lamang ni Ogie Alcasid. Happiest birthday dear Mare. Thank Lord, bless and heal you. Si Lorna Tolentino naman, happy birthday Kris. Healing prayers with love.